Mami. Mami.
O ano? Paalaala ko sa'yo ha, may utang ka pa singkwenta sa akin.
Eh, pakilista na lang ho muna. Eh, kinapos na naman ako doon sa sweldo ko kasi kinaltasan na naman ako ng amo ko.
Naku, bakit ka ba nagtitiyaga dyan sa amo mo ha? Alam ng mga tao kung sino yan. Oy, bata! Bakit ka umiiyak? Alika nga, alika, alika! Bakit ka umiiyak?
Nawawala po kasi ako eh. Hindi ko po alam kung paano umuwi sa amin.
Eh, eh paano ka ba nawala, ha? Ha?
Iniwanan po ako ng inay ko. Galit po kasi siya sa akin eh. Sabi niya po, ampon niya lang daw po ako nila itay.
Eh, pambihira ka naman. Eh, bakit kailangan pang bumalik doon? Eh, di palalayasin ka rin ulit noon.
Huwag ka nang bumalik sa inyo. Ako nang bahala sa'yo, ha? Ha?